I can be your sugar when you're feeling for that sweet spot. Put me in your mouth, baby, and eat it till your teeth rot.
Ba't mo nilulun yung butong pakwan?
Hindi ko, hindi ko pinilit nilon.
Eh ano?
Gusto ko na magpa-doktor. Gusto ko magpa-doktor, ma.
May pera ka, pampacheck up.
Mahal ba?
Oo.
Magkano?
five hundred.
Hmm, suma ako kukuha ng five hundred.
Tutubo sa tiyan mo yung ano, buto.
Ayoko na, ayoko na ng ganon. Mama na!
Lalabas sa puwet?
Hindi, hindi na ako sasama.
Alam mo, pag online ka, gustong, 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 gusto kitang i-message. Pero hindi ko magawa. Kasi ayoko maging mukhang malandi.